So yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. So for today's video, so update ko lang tong ating sibuyas na pinatanim. So ito guys ay 5 days na. So nung 4 days mga ka-farmers ay nag-spray na kami ng pandamo. One time ay Ronstar at Monoside. So bago na naman pong pangalan yun. So kaparehas lang din naman siya ng one side mga ka-farmers. So Merry Christmas nga pala mga ka-farmers sa inyo lahat, yung mga viewers natin dyan. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga ka-farmers yung damo. Madami talaga yung damo siya. Ito yung damo, tingnan niyo ang dami. So sunog naman na yung damo mga ka-farmers. Ayan, kahapon lang yan in-spray nung 24. Ayan, buhay na rin naman yung sibuyas mga ka-farmers. So ang takal po ng monoside ay 60 ml. Bago sa Ronstar ay ano siya, isang takip lang mga ka-farmers. Hindi kasi kami naka-spray dito ng pambuto mga ka-farmers. Kaya madaming tumubo talaga. So okay lang naman yun mga ka-farmers yung tumubo na yung damo. Sabay spray na lang ng pandamo talaga. So itong ganito mga ka-farmers na damo ay hindi kaya to ng Ronstar at one time ay ng monoside. So ang papatay dito ay goal. Yung damo na yan, goal yan. So mga ilang araw natin itong spray ay may kasama ng goal para patay yung malambot na damo. So ayan, nabuhay na rin naman yung sibuyas. Berde na rin yung sibuyas, no? So wala pa naman basal to. So pag nag 10 days na to mga ka-farmers ay ano, abunuhan na namin ammonium para bumulas kaagad.
So yung ammonium kasi ano yun, pampabulas kagad, bibiglain niya. So ang ammonium na ay ano lang naman yan, 7 araw ang bisa lang naman yan. So sabayan ulit ng ano, ng abono ulit, mga triple kaya 16-20. So yung pag-i-spray naman ay the same lang mga ka-farmers. Lakad lang ng mabagal. Ganun lang naman ang pag-i-spray. So hindi ko na napakita yung pag-i-spray mga ka-farmers. So ganun lang naman. So maganda naman yung ano lang, yung impormasyon. So yun lang mga ka-farmers ang mai-share ko sa araw na ito mga ka-farmers. Ayun. So ito guys yung ano mga farmers, yung pinagpunlaan namin, madamo. Ganito. Itong ganito kasi nabubuhay ito. Yan. Kahit nakadikit lang sa lupa yan. Buhay. Gawa nung ito ay nung hinahan traktor ay madamo siya. Madamo talaga siya. Ayan o, madamo. So ang kailangan dyan ay goal na pandamo. Malambot kasi yung damo na yun, yung pinakita ko kanina. Ayan. Ayan, bagong sikat pa lang ang araw. So ayun yung kabila na yun mga ka-farmers, sibuyasan din yan. Kapitbahay namin.
So yun lang mga ka-farmers, ang ating update sa ating onion. So sana ay nagustuhan nyo mga ka-farmers yung ating update. So, at makapulot kayo ng aral sa ating video. So yun lang naman mga farmers, tulungan lang sa ating mga farmers. So Merry Christmas po sa ating lahat mga ka-farmers. Nawa ay masaya na ani natin mga ka-farmers. So God bless sa ating lahat mga ka-farmers.